Hello guys, bumalik kami dito sa Muabog ngayon. Matagal-tagal na kami hindi nakabalik dito. So mayroon tayong dalang bigas. Yan, dalawang sako at saka mayroon tayong groceries. So ibigay natin to sa ano po yung naalala ninyo yung na-vlog natin sa nakaraan, matagal-tagal na, yung Lola na bulag. Lola na bulag na mayroong kasamang mga apo. Ito po yung bahay nila. So matagal-tagal tayong hindi nakabalik dito. Nandito yung mga apo dahil walang klase, Sabado ngayon. So timing. Nandito yung mga apo. So yan guys, bumalik kami dito ngayon. So sa nakaraan po, kung sino pong nakaalala sa vlog natin sa nakaraan kay nanay, si nanay po ay isang bulag. Si Lola at saka mayroon siyang anak na PWD. Si pangalan mo gani, yo?
Si Adren.
Aldrin, ya. Si nanay, ito pangalan ulit ni nanay.
Pasita.
Nanay Pasita, ikaw.
Rajin.
Sarah Jane, ikaw.
Gia.
Gia, ikaw.
Vincent.
Ha?
Vincent.
Vincent? Oo. So yan po ay kumusta naman mo? Nag-eskwela gihapon mo? Ikaw unsa ito nga grade?
Grade 2.
Ikaw?
Grade 1.
Ikaw?
Grade 5.
Grade 5. So walang klase ngayon, Sabado. Aldrin, ikaw unsa man imong ibuhat karon?
Magoroy mama.
Ha?
Magoroy mama.
Ah, goroy ra ni mama.
Ah.
Yan po guys, sa mga si nanay po ay si Lola po ay yan po ang kalagayan ni Lola, hindi na po makakita. So Lola, pag abot na mo ganiha wala ka di man day kaniadto.
Dito ko ay sa akong bayaw in town si Babaw.
Oo. So makaya pang pumunta sa malayo na hindi kayo makakita.
Di Muguyoro na ko ani di man kay layo sir nara di sa ibabaw.
Kumusta naman ang inyong mama? Ang nanay ninyo, kumusta? Ni uli po ilang magulian ilang mama dire, Lola.
Oh.
Oo.
Uli ang intan.
Ha?
Kahapon nalaro ka balik.
Ah, kahapon umuwi kahapon ya, bumalik naman sa trabaho. Ah, saan nagtrabaho yung nanay nila, Lola?
Sa Lapu-Lapu.
Sa Lapu-Lapu.
Uy, pag lablabay sa po.
Miyad lang intan.
Ano pala yung trabaho ng nanay nila?
Kay kuan intan maglaba, magluto.
Ah, Sa ano, gawaing bahay, kasambahay. Oo. Yan si Aldrin, maora po mo alalay nimo. Mo agak-agak ni Lola.
Oh.
Oo, si Aldrin po ay may kapansanan din. Nabalik mi diri karon kay naa mi idugang, mayroon kaming dagdag biyaya galing din sa aming sponsor para sa inyo.
Oh.
Kumusta naman ang konsumo nyo? Nakabili ng bigas ang nanay nila kahapon?
Na kuan nagbayad sa intan sa utang. Sa bugas na pautangon na pud ko sir.
Oh. Oh. So ang sistema pala, bayad utang. Mag-utang kayo kapag umuwi yung nanay nila, babayaran nila tapos mag-utang naman kayo ulit sa tindahan.
Oh.
Nanay nila nagtrabaho sa city, sa Lapu-Lapu City bilang isang kasambahay. Yan yung tatay nila, naunsa gito ni ilang papa ani nila, nay.
Wa gyud eh si kanan ang wa man ni sila mga amahan.
Asa naman dahil inyong papa?
Sir Fernando ako.
Ha?
Sir Fernando.
Manawagan ka sa San Fernando? Yun na, Papa, asa naman ka? Ah, ang ibig sabihin, hindi sila magkapatid lahat sa ama.
Oh.
Si ano,
Silbilan sila gipaangkan taon.
Kapila gipaangkan ilang mama di ay.
Katulo.
Katulo. Iba yung tatay ninyo. Tatay din ni ano, iba. Lain.
Lain lain.
Ang imo sang papa lain. Ah, ganon po ba? So, nabanggit ba natin sa nakaraang video natin? Parang wala ba? So, iba-iba palang tatay nila. So, ikaw wala kay panawagan sa imong papa?
Ako si Vincent Bautista. Nanagay ko sa mong papa. Asa man? Paasa mo ka pa.
<laughs> Natawa lang siya, oh. Eh, ikaw, Inday. Asa naman imong papa ron na kay nahibaw-an?
Nasa anak ay sa ibabaw nagpuyo.
Ibabaw Mandaue.
Dili na diha.
Dada. Ah, kaila ra mo.
Oo, ano.
So magkita ra mo, muhatag po siya sa imuha.
Mga tagtag 20.
Sahay.
Usahay.
Usahay.
Si Inday, asa po diyang papa ani?
Lupot.
Nasa lupot. Tagalupot. Unsa man na kuan kambayawan?
Sa lupot.
Ha?
Sa lupot nagkuya.
Dire rapita. Taga dire ra, taga dire ra day nay. Nya unsa man, kumusta iyang papa, nagsuporta?
Wa, ay, wa gyud magsuporta ni sila, sir gyud. Ang mga amahan ari kari. Wa ay hasta to. Wa.
So kamo magtinarong lang mo eskwela ha kay bisig naa mo sa inyong lola, ati man na inyong lola po. Ha? Bisig naa mo sa inyong lola, ati manon na ninyong lola kasi lola nyo di nakakita. So kinsa may tiglungag ninyo?
Kani sir.
Ikaw ang tagasaing. Nga kayo, tagakain lang kayo. Tagakaon. Ha? Mhm. Kinsa may taghugas?
Ako.
Ako. Kay si Aldrin, mao may malalay kung lakaw-lakaw si nanay. Kinahanglan juga maglakaw-lakaw pud nay, no?
Mao lagi, sir.
Oh, exercise. Pila na edad nimo, Lola?
65.
65. Ah, mayroon kaming dala. So kunin mo, bro. Ah, palit og tabang, no. Ah, mayroon kaming dalang bigas at saka groceries, ha? Ah, sana makatulong sa inyo lalo na sa pag-aaral ninyo, ha? So unsa man na inyong konsumo karon, mais? Humay.
Mais na.
Ah, giniling na mais ang konsumo ninyo. Oh. Yan, mayroong groceries, ang dami oh. Nilagay mo diyan, dang.
Ah, Energen pud ma?
Oh, yan. Napa dito daw?
Ah, pa.
Yan dito, mayroon pang bigas. Yan. Yan, bigas.
Oh.
Ah,
Yeah. Yeah.
yan ito po.
Ang sako.
Yan po ay yung bigas natin, Lola. Dalawang sako, tag 25 kilos, bali 50 kilos, at saka mayroon nga tayong groceries. Ito, madami-dami ito. Yeah, may Energen, mga dilata, sardinas, mga corned beef, Milo, noodles, basta madami ito. Yan, mabigat to. Bugat kayo.
Daghang salamat, sir.
Oo. So,
Salamat ko sa Ginoo, sir.
oo. So, ang bugas ninyo humay, dili ni mais.
Papakoy.
<laughs> Oo. So ito po. 1, 2, 3. 3,000. Oh, mayroong 3,000 para pang baon-baon nyo. Mayroon na kayong dalawang sakong bigas, mayroong groceries. So, 3,000 ay akong ihatag.
Daghang salamat, sir.
Okay sa may mugunit ani.
Lola.
Oh, Lola oh, 3,000. Ayan.
Plastic ba na?
Ayan. Unsa may kasulti nimo, Lola?
Agoy, nagpasalamat intawon ko sa Ginoo, sir, og ninyo intawon nakatabang nako sa among kalisod.
Oo. Oo. So natay bugas, na groceries, na po yung kwarta, no?
Oo,
Maluoy lagi ang Ginoo, makatabang-tabang gyud, no?
Mao gyud, sir.
Oo. Ikaw rin.
Ko.
Ikaw rin, unsa imong ikasulti?
Salamat pod.
Oo.
Happy?
Ah.
Lipay?
Ah.
Oo, pakpak na ba eh?
Ah.
Ah. <laughs> Oh, si Inday. Unsa may kasulti, Inday?
Salamat. Salamat ninyo, Kuya, ug sa sponsor. Malaking tulong na po to sa amin, lalo na sa aming pag-aaral. Salamat. Salamat po. Thank you, Kuya. Thank you sa sponsor.
God bless.
God bless.
Yan pa, maraming salamat. Maraming salamat ni Sir Steven sa Melbourne, Australia. At saka maraming salamat ni Sir J sa UK. Maraming salamat po sa inyo. Yan po, napasaya natin sila ulit, nabalikan natin ngayon. Mayroon tayong bigas, groceries at mayroong cash para pang baon nila.
Salamat!
Yan po, maraming salamat again sa sponsor natin ngayon, Sir Steven sa Melbourne, Australia, ani Sir J sa UK. Maraming salamat. At abangan nyo guys ang sunod nating mga vlogs. Marami pa tayong mga vlogs na gagawin. Pagmamahal galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia, The Fabian Opolintissima Clan. Kay Ate Nida, Ate Nida, shout out Ate Nida. Ate May sa Macau, Miss Ilse 130, shout out. GTM of Niagara Falls, Canada, shout out sa inyong lahat dyan. Ma'am Reggie de Lavina, sa Polomolok Jinsan. Abangan ninyo ang pabahay natin ni Tatay Saturnino at Nanay Helen sa Luong Tabugon. Shout out din sa Lubitania family sa Kalana na Tabugon. Shout out sa El Shaddai family of Singapore. Ang Lao Sisters, Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Shout out sa inyong lahat. Sa lahat nating mga viewers na laging nagsubaybay sa ating mga upload video, maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat na nating mga sponsors, sa mga iba't iba nating mga tinutulungan, shout out po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, baka naman para lagi kayong updated sa mga ginagawa natin araw-araw sa paghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat. God bless us all.